Morning flight, kiss goodbye, waiting for your bright blue sky. Lonely night with the angels cry.
Sa pumili ng patterns card, ito ang inyong reading. Tingnan natin kung ano yung masamang binabalak ng iyong tao. I feel na kung sino man ito, kaparte siya ng isang grupo ng mga taong masasama. And you could be somebody na workaholic and you're just focusing on your life. Maybe you just happen to watch this video. And anyway, I kinda like feel karmic energy with regards to this person. So mag-ingat kayo, guys, kasi I kinda like feel na meron siyang deceitful energy. At hindi lang yun, kabilang siya sa grupo ng hindi mabubuti. Baka gumagawa ng krimen o kung ano man. Kaya mag-ingat kayo with this person and don't trust whomever this is that you ask about. Maybe you're here kasi you could be aware na may something wrong with this person, na meron siyang tinatago. At saka hindi maganda yung kanyang vibe or pwede rin yung pakikitungo niya. I-clarify natin yung cards to gain more information. I feel na kung sino man ito, siya ay backstabber. Kahit na sabihin natin magkaibigan kayo, magkaklase, or kung ano man closeness yan, ganun pa rin siya kahit sabihin natin na may pinagsamahan kayong dalawa. I feel na kahit na sa kanyang partner, ganun din siya eh, ahas din siya. Hindi talaga siya mapagkakatiwalaan. I also sense lalong-lalo na sa pera. At I kinda like feel like whomever this is, he or she do have a lot of issues or problem. And nasa-sense ko rin actually passion energy. So anyway, let's see what's going on. So, ito yung nalulungkot ako, guys, kasi meron siya masamang binabalak sa lovers. I'm not quite sure if it's you or someone else, okay? Pero, meron siya masamang binabalak sa taong may karelasyon na kakilala niya. Ngayon, with abandoned and conflict, ibig sabihin lang nun, yung balak niyang gawin ay lagyan ng conflict yung love life ng dalawa ng kakilala niya, okay? So, yun yung nakikita ko dito.
Parang gusto niya mag-break yung isang relasyon. So, you have the gifted and illness. So, I kinda like feel na with the illness, ito yung tao na madalas magkasakit kasi I kinda like feel na pinipigilan ng Panginoon itong tao na to na gumawa ng disturbance sa mga taong kakilala niya. Kasi as you can see here, yung balak niyang gawin dito, manira ng connection, di ba? So, pinipin down siya ng langit kasi baka yung binibiktima niya with the gifted being here, maybe they are meant to be with that person na gusto niyang ialis sa buhay ng isa. So, I feel na heavy yung aking eyes dito sa energy. So, ibig sabihin lang no, naiiyak siya sa tuwing nagkakasakit siya at na-sense ko rin yung hate. Siguro ito yung tipong tao na nag-hate kay God sa tuwing may nangyari hindi maganda sa kanya. But I kinda like feel na ginagawa to ng Panginoon kasi pinoprotektahan niya yung mga tao na talagang malapit sa Panginoon. So, we have this curse. So, this is sad. So, ito yung balak niyang gawin. I-curse yung love life ng kakilala niyang may lover para maging single, as you can see here. Ito yung gusto niya mangyari. Okay? Pero pinipigilan siya ng Diyos kasi siya yung nagkakasakit. So, anyway, as I told you, God is definitely pinning this person down kasi nga, hindi maganda yung kanyang intention, honestly speaking. So, with the connected and introvert, so I kinda like feel na ito kasi yung gusto niya mangyari na parang mawala yung passion sa connection with regards sa karelasyon nung kanyang tina-target. So, anyway, ito yung masama niyang gawin na tinatrap niya isang tao. Maybe, yung balak ng taong to maglagay ng third party can be para matrap yung isa sa kanila. As you can see, and we have the fight and commitment. Ibig sabihin lang nun, yung balak niyang gawin ay pag-awayin nga yung lovers, magkaroon ng away at magkaroon ng hate doon. Kasi kung sino man ang kanyang binibiktima, baka mag-asawa na sila. But yet, as I told you, God is protecting definitely the connection. Kasi dahilan ng Panginoon dito, kaya niya pinoprotektahan. Kasi with a gifted being here, maybe whomever that is, okay, isa to sa mga tao talaga na malapit sa Panginoon at meron silang mission for this world. Kaya pinoprotektahan ng Panginoon yung taong yon. So I was thinking na itong tao na to na tinanong mo sa akin, tinatarget niya yung tao na may karelasyon kasi, remember na kapag mabuti ka, yung tingin sa'yo ng mga masasamang tao talaga, ganito.
Okay, meron silang hate na hindi maintindihan kahit na wala ka namang ginagawa. Hate ka nila, basta siguro malapit ka sa Panginoon. So, anyway, ito yung balak niyang gawin, na gawing stagnant energy. Yung buhay naman ng mayaman na tao or talaga maganda yung nangyari sa kanyang buhay kasi may love life na nga, meron pa siyang career. Siguro itong tao na to ay naiinggit sa kanyang tinatarget na tao kasi yun nga, balance siya, mayroon siyang love life, meron pa siyang career. So anyway, with the patterns being here, I kinda like feel na yung kanyang mga binibiktima hindi aware na kung sino man yung natanong mo sa akin ay masamang tao or nagka-curse or kung ano man ang ginagawa behind the scenes. And I kinda like feel with the patterns here na card, ibig sabihin lang nun na siguro gawain na ito ng iyong tao na nagka-curse siya, masama yung kanyang, I feel na meron siyang inggit eh. Masama yung tingin niya sa mga taong mabubuti. Hindi din nasa sense ko. Parang, ano eh, parang wala siya sa sarili niya. To be honest, okay, parang bang may sapi na ganito siya mag-isip. So anyway, let's see what else. Kasi hindi ko naman nakita dito na yung kanyang binibigyan ng negative na plot is may ginawa sa kanya. Kinda like feel na yung tao na binibiktima niya talaga ay malapit sa Panginoon. I kinda like feel din na hindi lang isang tao yung kanyang tinatarget. Actually, marami yung nasa sense ko rin dito. Kasi with the patterns card, nakita mo naman parang marami sa background. As you can see. Siguro yung mga kinainggitan niya mga tao, yun yung kanyang mga kina-curse or may ginagawa na mali. So, you have the boss here. So, maybe yung tinatarget niya ay isang boss or mataas ang posisyon niya with regards sa career. So, inggit nga yung nangyari. We have the present. So, yun nga, ibibiktimahin niya ay present na boss or mataas yung posisyon sa ngayon. So, you have this one here. So, I kinda like feel na nga yung bibiktimahin niya ay may karelasyon. We also have this one here. So, malapit nga sa Panginoon. Yung kanyang binibiktima, see, with the faith, nakakilabot, okay? So, we have the hard in either way. So, I think na itong tao na to, kabaliktaran ng kanyang tinatarget. Kasi whomever this is na tinanong mo sa akin, guys, hindi sila ganon ka-faithful. At saka with the hard in either way, ibig sabihin lang nun, meron silang hard life. Kaya sila nagseselos sa mga tao na nakikita nilang balanse yung buhay.
So, you have the issue. So, meron ng issue itong tao na to. And with the heal being here, so I kinda like feel, guys, na itong tao na to, nagkasakit na siya before, pero nag-heal siya. Okay? Baka binigyan siya ng pagkakataon ng Panginoon na magbagong buhay, but sad to say, hindi siya nagbagong buhay. So, we have the warn in reverse. As I told you, they aware yung mga binibiktima niya na masama siya. Maybe ibang tao nakakapansin, kagaya mo. Diba? So, yun nga. With the warn in reverse, baka naman nakakakita sila ng signs, pero hindi naman napapansin. We also got our sense of taste has changed, as you can see here. So, ito yung plano niya na babaguhin niya yung love life ng tao na nakita niya na maganda yung love life connection. Parang gagawa niya ng curse or kung ano man na manifestation na hindi maganda. And we also got this one cold. So, ini-wish niya na yung connection ng mag-asawa na yon or mag-partner na yon ay maging cold at wala ng passion sa relasyon. So, you have to save here. So, definitely God is protecting the connection or whatever the victim is, to be honest with you. Kasi malapit na yun sa Panginoon. So, you have the new. So, I kinda like feel here with the new na balak niya sigurong maglagay ng bagong tao sa buhay nung maybe partner nung tao na bibiktimahin niya para magkalabuan yung connection. So, I kinda like feel na napaka-evil naman nung taong yan na tinanong nyo sa akin. So anyway, let's see what we have here. Kung ano pang meron. Okay, they asked me to cleanse first. I feel na gusto niya ng karma reading, so I will just give it later, okay? Tignan natin kung meron pa siyang ibang motibo. I'm sorry, not motibo, but plot na hindi mabuti. I feel na itong tao na to, marami na siya nagawang kalokohan. Okay. Actually, nabanggit na sa akin yung kanyang karma, which is magiging single siya. But if ever now, hindi siya single, I kinda like feel na mangyayari yun sa future. Kasi as you can see in this reading, na tinatarget niya yung tao na may love life. So basically, yung karma niyan, syempre tatamaan siya with regards sa love life, okay? So anyway, Here is the other card. So, yung plano niyang gawin talaga ay magkaroon ng problem sa career yung tao na tinatarget niya. Kasi pinagseselosan niya eh. Nakita niya mataas ang position nito sa work, as you can see. And whomever yung bibiktimahin niya, ito yung tao na go-getter at meron din siyang lover. Talagang swerte talaga with regards sa career yung kanyang tinatarget. But as I told you guys, pinipigilan ng Panginoon yung masama niyang balak kasi, malapit sa Panginoon kung sino man yung kanyang tinatarget, kaya pinoprotektahan ng Panginoon yung tinatarget niya. Ngayon, yung nangyayari sa kanya, yung tinanong mo sa akin, siya ay nagkakaroon ng sakit, as you can see here, at saka burden, mga problema. And with this Page of Swords, I kinda like feel na may mga tao makakaalam kung anong ginagawa niya behind the scenes. Kasi even you actually know eh, kaya ka nandito. Maybe you observe na there's something wrong with whomever this is, okay? So anyway, tingnan natin yung kanyang karma kasi based naman sa energy, matagal na niya tong ginagawa at hindi lang ito yung biktima niya, yung tinitingnan niya sa ngayon, pero marami, okay? So, let's see what else do we have. Ano yung karma ng taong ito? I feel na marami siyang ginugulong buhay. I really sense magiging single siya for the rest of his or her life pag hindi siya tumigil sa ginagawa niyang kalokohan. At I kinda like feel na maraming mamimintang din sa kanya kasi I kinda like ma-observe din kasi ng mga tao. Hindi lang forever na ganito yung energy ng mga tao sa kanyang paligid na hindi napapansin. Siyempre, mapapansin din nila yan kapag madalas na nauulit, okay? So, anyway, tingnan natin yung karma niya. So, yung binibiktima niya with regards sa love life, good news kasi mananatili sila sa connection, as you can see here. At saka, this will be the outcome if meant to be yung kanyang binibiktima dito. Hindi niya maaalis yung dalawang mag-partners. Magkakatuluyan pa rin sila whether they like it. I'm sorry, this person like it or not. So, you have this Queen of Swords. So, isa sa kanyang karma, guys, yun nga lalabas ang katotohanan, lalabas yung kanyang baho. At I kinda like feel na with regards sa kanyang boss, yung boss niya, sharp yung tongue, honestly speaking, makakaroon siya ng problem with regards sa money. Siguro siya yung tao na madalas mawalan ng work.
Honestly, malas siya sa work. So, isa sa kanyang karma, guys, siya yung mawawalan ng love life, as you can see. At saka with the Star being here, so kung sino man yung kanyang binibiktima, mananatili yon sa posisyon kasi, whatever this person has is really meant to be. Kaya hindi niya maaalis yun. Kasi kung sino man ang tinanong niyo sa akin, feeling siya Diyos or Diyosa, na kinokontrol niya yung tadhana ng mga tao. Hindi naman pwede yun, di ba? So, kaya mangyari dito is siya yung nawalan ng love life, okay? At yung taong binibiktima niya, syempre, nandun pa rin yung love life, nandun din yung career. Isa sa kanyang karma, to be honest, magkakaroon siya ng tao talaga na dominante or controlling. At mangyari ito sa kanyang work. At tapos siya naman, makikita niya na maganda yung buhay ng mga tao na kanyang biniktima, siya naman pabagsak. So, with the Judgment in reverse, so, yung mangyari talaga sa kanya, siguro nag-aantay siya ng magandang future with regards sa career, ganun din sa love life. Pero hindi mangyayari yun, yung judgment niya, yung perspective niya, yung iniisip niya mangyayari, hindi mangyayari yun. With the Judgment being in reverse here. See, hindi uusad. Kung may business man yan, hindi mag-grow, honestly speaking. Tapos, wala rin peace sa kanyang buhay. Justice is in reverse, meaning lang nun, makakaranas siya ng injustice. At I kinda like feel na kakarmahin siya ng bongga, okay? Maraming beses, kasi based din naman sa yung reading dito, na maraming part siya malas. Malas siya sa work, malas siya sa boss niya, malas din siya sa love life. At saka, yun nga, magiging single siya. At I kinda like feel yung energy na naiiyak din. So, definitely, kaiiyak niya yung mangyayari sa kanyang karma, to be honest. So, anyway, that's it, guys, with regards sa reading. Pasensya na kung medyo magulo rin yung reading, okay? Anyway, that's it, and God bless all of you.